Hi. Bibili ka ng sasakyan, dapat may mga bagay na yung tatandaan bago ka bibili ng sasakyan. Unang-una, may garahe ka ba? Bakit? Kasi hindi maganda kapag meron kang sasakyan at doon mo ipaparada sa tabing daan. Pag ginawa mo to, eh, siyempre nakakagambala ka sa gawain ng iba. Sa Bisaya pa, naghasol-hasol ra kas kinabuhi sa ubang tao. Pangalawa, bilang isang Kristiyano, kapag nakabili ka ng sasakyan o anumang mga bagay na medyo may halaga, dalhin mo sa simbahan. Ipadedicate mo doon. Yung sinasabing ipadedicate sa iba niya, ang tawag nila blessing. Ibig sabihin ay dinadala natin sa simbahan at ina-acknowledge natin ang kabaitan at kabutihan ng Panginoon bilang the source of everything. Sabi pa nga ng Bible, the earth is His and everything that is in it. Susunod ay pag mayroon tayong sasakyan, huwag tayo masyadong obsessed. Kasi kapag bago yan, medyo makintab. May kilala ko niyan, nakabili ng pick up. Eh, bagong-bago yung pick up, napakakintab. Ito namang mga hindi nag-iisip, may mga dalawang tao, isinandal nila yung ladder doon sa may pick up na yon. Yun, galit na galit yung may-ari ng pick up. Yun, nakasquatras tuloy sila. <laughs> Sunod, pag nasa daan tayo, pag nagmamaneho, be professional, be responsible. Bakit? Kasi pag na-engage tayo ng road rage, baka nagkakamatayan <laughs> yung iba dyan. Nagkakabarilan pa, no, dahil dyan. Sunod, kapag ikaw ay na-engage naman sa aksidente, tingnan mo kung ikaw ang nagkasala, huwag mong takbuhan. Harapin mo yung responsibilidad. Hindi maganda yung isang tao na nakadamage tapos ayaw niya magbayad. Maalala ko tuloy yung sasakyan ko binangga na Fortuner sa likuran. Nakarating pa kami ng police station. Nag-agree kami doon na magbayad siya. Hindi naman nagbayad. Sabi naman ng kaibigan ko, ibigay mo sa akin yung plate number para pag dumaan doon sa bahay, sa amin banda, babatuhin ko. Sabi ko, wag mong gawin yon. Bumili ako ng aking sasakyan para ako'y lumigaya, hindi para magkaroon ng problema. So tandaan natin, huwag natin ipagpalit yung sasakyan o material na mga bagay sa ating magandang relationship sa ibang tao. Tandaan, ang SUV o sasakyan, sasakyan lang yan. Ang ating relationship sa ibang tao ay mas mahalaga at yun ang tinitingnan ng Panginoon. Panindigan natin bilang isang salt and the light of the earth, bilang isang Kristiyano, gawin natin ano yung itinuturo sa atin ng ating iglesia. Salamat po.